Ikinagulat naman daw ni V P Sara ang survey ng OCTA Research kung saan bumaba umano ang bilang ng mga Pilipinong nagsasabing pro-Duterte sila.
Nakakagulat lang kasi ngayon lang ako nakakita ng survey na ang tanong ay pro-Marcos ka ba or pro-Duterte ka ba?
Mhm.
Talagang gagastos ka ng pera para tanungin ng mga tao kung pro-Marcos ka or pro-Duterte ka. Dapat siguro nilagay doon, pro-Pilipinas ka ba?
Mm.
I'm sure lahat yun lilipat doon sa pro-Pilipinas. Mababasa mo naman kaagad eh. Ang motibo dyan is perpetuation in power. So lahat ng threat sa power mo, sisirain mo talaga. It's very obvious. Sa lahat ng naririnig mo, nakikita mo na ginagawa, ang motibo dyan is ayaw ko na bumaba <laughs> sa akin na ito forever. Kaya sirain ko kayo lahat. Wala akong pakialam kung totoo man o hindi ang paninira ko sa inyo. Basta lang masira kayo. Yan yung uh, motibo dyan. It's all about politics. Everything is all about politics and power.